Oh, sige na, Ben!
Eli, halika na, papasok ka na. Pasok ka na raw.
Papasok na! Tawag na ni ma'am. Oh.
Dali, isa na lang, isa na lang. Dali, isa na lang.
Oh, eto na si Ate Trisha mo.
May pang YouTube na naman. Asa na kaya si Charles dito?
Si Charles, basta wawala.
Ayun.
Hindi ko makita.
Doon sa likod, hindi makaakyat.
Huwag mo itutulak, ah! Tama na, tara na, uwi na tayo.
Charles, bilisan mo!
Dali, naiihi na ako. Alam mo, pang volleyball to yung ginagawa mo.
Halika na, Ben! Alis na tayo, dali! Taas na, dali. Ala, wala na si Papa.
Umalis na. Bilis!
Halika na! Uwi na sila, dali ka na!
Eli, halika na, dali mo.
Tayo na! Tayo na lang naiwan! Hoy, uulan na! Ba? Diyos ko.
Halika na, Eli. Pasok, papasok na.
Uwi na kami ni Daddy mo, Kate. Elijah, uwi na tayo. Pang volleyball to ginagawa mo.
Halika na.
Kaya kasi.
Eli, halika na, papasok na ako kay teacher.
Kaya nga, lalo na pag sa People's Park yan. <laughs> O, tama. Ala!
Hoy, tara na.
Saan na yun?
Dapat nakahubad yung sapatos niya eh.
Oo nga.
Dudulas sila dun oh.
Ano naman yung medyas sa dumi?
Uy.
Charles!
Scarlett!
Kita na yung pukang mo dyan. <laughs>
Mira! Mira! Tara na! O, kalang papahatid kayo. Mira! Tara na. Maglalaba pa ako. Ay, iwanan na lang kita dyan. Diyan ka na lang. Sige na. Mira! Tara na. Uwi na ako. Sama ka sa palengke.
Charles, tama na yan!
Ay, na umuwi. Mira, sabihin mo, galit ka naman. Mira! Sabihin mo, Mira, galit ka. Sila kuya mo.
Sabay pa kayo dyan. Mira, sabihin mo, gagalit ka. Nagagalit ka daw? Hoy! Dahan-dahan.
Uy, wala, malilate na ako.
Nakalaro ka lang, nalinis ka. Gusto niya maaga kasi ano, may laruan na dito.
Mukhang maliit ka dyan sa kanila.
No! Ano ba yan, Charles? Dandan!
Babay na, uwi na kami ni daddy mo, ha?
Day 2 to, day 2. Kahapon, day 1.
Uwi na kami ni daddy mo, bahala ka. Maglakad ka lang, maglakad ka.
Hoy, kayo na lang tatlo. Ay, apat pala.
Ay, go home na, Jela. Last na yan, ha? Last na.
Baka naman gusto nyong mag-swing naman. Mag-swing. Ayun oh, wala nang tao.
Oh, uwi na sila, oh. Ala, sige, maiwan na kayo dyan.
Iuwi na tayo kay kayo na lang oh, uulan na.
Tayo na lang natira, oh.
Tara na, tara na.
Oh, mag-swing pa talaga.
Ay, si Angela, ah.
Ah? O sige, bilisan mo.
Uwi na tayo ba?
Uwi na nga ako.
Umuulan na oh.
O, 1. 2.
Hoy, matamaan ka ganyan.
Ay! Iiwanan kita. Tingnan mo.
Sige, masakit yan. Magtumama sa'yo.
3. Bye! Bye-bye!
Ayan ang mga mother. Mother Earth.
O, si Mira na huli. Kala mo isa naglinis?
Yung mga Mother Earth, nasaan na?
Kami kahapon nag-volunteer eh.
Saan?
Ha? Hindi ka din?
Ay, nag-volunteer tayo sweepers kahapon, di ba?
Oo.
Sino bang sweepers kahapon?
Kayo, Monday din kayo, pero nag-shift kayo.
Oo nga. Baka absent yung mga sweepers. Oh, wag magtulak-tulak ha. Hoy, tama na yan. Oh, sabay-sabay. Charles, ikaw na lang lalaki dyan.
Bilisan mo.
Asa na si Isyang? Umuwi na?
Panty, daddy ka?
Umuwi na si Isyang? Hoy, tayo na!
Mira, bilis na. Saglit lang tayo ah, kasi yung cellphone doon naka-charge.
Uwi na tayo, Charles! Hoy!
Hoy, wag ganyan, Scarlett!
Day 3! Slide ulit! Saya-saya nila talaga. Itong uwing-uwian, ganyan na lang.
Galing pagkakagawa nila, no? Para ano, may laruan talaga sila.
Paano ka kaya? I-reels ko ba yun? I-reels ko, oo yun.
Tawan-tawa pa sila doon. Ganda ng boses.
<laughs>
Ang babaeng walang pahinga. Pechay.
Grabe!
Ah, baka magdaganan.
Ay, wag magtulakan!
Ay, huwag ka muna bababa pag mayroon pa sa baba.
Si Rinson, papasok pa yan, tapos madumi na. <laughs>
Hindi siya nakakalaro pag uwian eh.
Ah.
Kaya pala marami na rin naglalaro.
Ha? Hmm.
Hoy, papasok na! Check! Diyan na lang. Tara na! Wala, pasok ko.
May ilalagay pa siguro sila dyan.
Iwanan kita? Iwanan kita? Pasok na. Bakit may malumita pa?
Kasi si Ate Apple. Grabe itong anak ni Ate Apple ah.
Ito nga lumpa oh.
Magba-vlog din kami.
Hoy, Charles, halika na kay baka maabutan tayo ng ulan. Hoy, Gabriel!
Eli! Eli! Halika na, papasok na. Halika na. Halika na.
Charles, ang dumi mo na. Sus, kagabi si Charles pumunta sa basar mag-isa.
Ha?
Pagdating ko doon, nakaupo, akala mo may tropa. Ang dami niyang katabing mga...
Ayos ah! Ganun, ginaganyan mo na yung anak mo?
Ha?
Nakakapunta na doon mag-isa?
Oo, sabi ko nga doon sa barangay, huliin mo nga to. Ayaw umuwi.
Hala ka. Mamaya mawala.
Yun nga sinasabi ko sa kanya, mawala ka. Hindi, tatakbo daw siya eh.
Sa mamaya, may kumuha. Mahilahin.
Hoy, yung sapatos mo! Sapatos mo, ayusin mo.
Ay, simisintas mo!
Kahapon gusto pa niyang pumunta sa inyo. Punta daw tayo, mapunta tayo kila Calvin.
Ba't hindi kayo pumunta?
Eh, Diyos ko!
Hindi sana pumunta kayo.
Naghatid pa kami ng gawa. Nandun pa lang kami sa tricycle sa loob.
Oh, di ba?
Punta daw kami sa inyo. Nung nakaraan naman, sa kanila naman kami pupunta.
Instant palit si Mera. Hindi kayo pumunta, oh, di ba? Hindi ko yung pinalalabas kasi nga, ano siya.
Umaabot na ng kanin. Na, tama na.
Last na?
Kahit ang liit na ang buhok ni Mira, eh, oh, tingnan mo.
Ha?
Kahit ang unti.
Saan Mira dyan yung naka? Naka?
Ito, oh!
Ah, yan yung apo ni Ate Perla?
Ayan yung binabantayan niya, oh. Yung may bata.
Ah, ito. Anak apo ni Ate Perla. Sino nga yan si?
Angela Leslie.
Ha?
Kamukha ni Ate Perla, di ba? Leslie Angela.
Oo. Ah,
Kay Isha, ang dami ng baby box.
Mamaya tayo. Iuwi na kita. Hello, Joyce. Huwag manunulak.
Si Charles, oh.
Huwag ka manunulak. Kaya mo sila mag-slide.
Siya pa naman pinakamalaki. Hoy, ikaw lang pinakamalaki dyan.
Parang natatakot si Jolene, ah. Last na, last.
Ay, mahulog ka dyan, bebe.
Last na, ha? Last. Last. Last one.
Uwi na kami dati mo, ha? Wala na kayo.
Asan si Angel? Ayan, oh. Ayan, oh. Busy, oh.
Busy sa kakaslide.
Kahapon, di ba? Di ba kahapon nga yung Bye-bye na kami ni Esha. Bye-bye.
Bye-bye, Isyang. Una na sila. Hoy, Charles, halika na!
Nagtugma yung kanilang wish list, sabi.
Halika na.